Hinahanap ba ng kabataan ang Diyos? Minsan iniisip natin na ang kabataan na nalalayo sa Diyos, ay babalik din yan balang araw. Iniisip natin na abala lang sila ngayon o makikita din nila ang daan pabalik sa tamang panahon. Pero paano kung mas malalim ang ugat ng spiritual na pagkakahiwalay nila? Paano kung ang mga puso nila ay malayo sa Diyos dahil walang tumulong sa kanila na hanapin siya? Alam niyo, ito ang pinahayag ng Diyos sa pamamagitan ni Prophet Jeremiah. Ang sabi sa Jeremiah 29 verse 13, "You will seek me and find me when you seek me with all your heart." Ipinangako ng Diyos na kapag hinanap natin siya ng buong puso, matatagpuan natin siya. Ipinapakita nito na ang paghahanap sa Diyos ay isang desisyon ng puso. Ngunit maraming kabataan ngayon ang hindi alam kung paano hanapin ang Diyos. Ang dahilan, wala silang makitang mga tao na taus-pusong naghahanap sa Diyos sa paligid nila. Hindi pwedeng wala tayong pakialam o tahimik lang. Kailangan tayong maging proactive sa pagpapakita at pagbahagi ng kagalakan natin sa paghahanap sa Diyos. At kung tayo rin mismo ay nalalayo sa Diyos, marahil dahil sa maling nagawa natin o dahil sa kasalanan, eh kailangan mauna tayo sa pagbalik loob sa Diyos. Ang sabi sa salita ng Diyos, na lahat tayo ay makasalanan. At walang sinuman ang maaaring makalapit sa Diyos sa sariling kakayanan. Walang karapat-dapat dahil sa kasalanan. Pero ang Diyos na mismo ang gumawa ng paraan para makalapit tayo sa Kanya. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para mamatay sa krus ng Kalbaryo. Ang sakripisyo ni Jesus, ang dugo na nabubo sa krus, ang sapat na kabayaran para sa lahat ng kasalanan. Kaya't sinuman ang sumampalataya kay Jesus, siya ay napatawad na. Wala nang hadlang sa paglapit natin sa Diyos. At kung hahanapin natin siya ng buong puso, if we seek Him with all our hearts, ang pangako niya, you will seek me and find me. Totoo ito para sa atin, maging sa mga kabataan. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, salamat dahil handa kang makipagtagpo sa sino mang naghahanap sa iyo ng buong puso. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nagsakripisyo ng buhay para mangyari ito. Bigyan mo kami ng tapang at karunungan upang gabayan ang kabataan patungo sa iyo. Buhayin mo sa kanilang mga puso ang pagnanais na hanapin ka at magbalik sa iyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung kayo po ay sumabay sa aming panalangin, mag-iwan lang po kayo ng comment o magpadala ng private message at kami po ay makipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.